Yan mga lods, medyo itong ano natin kasi ngayon mga lodi, hindi gaano nakikita mga lods dahil yung pag-ulan-ulan niya medyo lumabo yung tubig natin mga lods. Yan, kaya binabagsakan natin ng tubig ngayon mga lodi para ma-refresh sila, hindi sila stress. Wala, hindi natin, nasa baba sila mga lods. I-try nating paamuyan sila mga lodi at baka sakaling lilitaw sila lahat. Yan, yung palayan natin mga lods. Yan, bumaba na sila mga lodi. Yan. Yan ang hirap sa bagyo mga lods. Maraming pipinsalain talaga mabubukid. Hindi lang ako ang napinsala talaga dito mga lodi, marami kami. Ah, bababa tayo mga lods at papagusin natin tong Primax natin dito na ano, dito sa umaagos na tubig para pupunta sa gitna mga lods tong powder natin. Pamuyan lang natin sila mga lodi. Ayan. Ewan ko lang kung nakikita niyo mga lods. Yan, papamuyan lang natin sila mga lods. Kung lalapit sila mga lods. Binabagsakan natin ng tubig mga lodi para ma-refresh naman yung isda natin dahil tubig ulan na yung iba dito mga lods. Medyo maalat yan mga lodi. Baka mamatayan tayo mga lods. Yan. Papaamuyan lang natin sila ng konti-konti mga lods baka sakaling lalapit. First feeding nila to mga lods, bale one week to five days to one week sana mga lods, pero inab uh, badya na kasi na may lumalabas mga lodi na pwede na tayo magpakain pag lumilitaw na sila mga lods. Kaya ito five days sila ngayon mga lodi. Bale lumilitaw na yung iba kaya magpapaamoy na tayo mga lods. Yan, ito. At mamaya maya konti lalabas na yung mga yan mga lods. Mga sakaling ano, first feeding nila ngayon mga lodi. Yan. Bali Primax to. Yung pino mga lods. Ngayon lang mga lods.
Pero pwede pa sanang paabutin natin ng one, one week to mga lods. Papamuyan na natin kasi ngayon para hindi na sila matagal lang kumain. Kasi one week talaga sana dahil itong tubig natin mga lods, kung hindi sana umulan, maganda sana itong tubig, itong pispan natin mga lodi. Hindi sana nahaluan ng tubig ulan to. Kahit one week tayo before tayo magpakain sana mga lods, dahil marami pang lumot na kinakain nila mga lods. Yan, medyo nag blue blue yung tubig natin mga lodi. Yan yung lumot. Tingnan natin. Wala, may ilap pa sila mga lods. First feeding nila itong mga lods. Bali, papaamuyan lang natin sila. Punta natin sa kabila mga lods. Oop, yeah. Yan. Lagay pa tayo ng konti. Para doon tayo doon. Nandun sila sa gitna mga lodi. Wala sila dito sa gilid. Mamaya pang hapon sila magpapagilid kasi mga yan. Kasi yung tawag dito, yung lumot natin mga lods, ano, nasa gitna pa lang. Mamaya pa, nasa gilid na yung mga lumot. Yan, wala, hindi, wala dito mga lodi. Puntahan natin sa bandaron mga lods. Doon natin sila nakikita eh. Ayun. Nandun sila, oh, grupo-grupo. Ay, lumalapit na sila mga lods. Naamoy na nila. Ayan oh. Sumasalubong na sila sa hinityan natin mga lodi. Ayun oh. Ayan. Naamoy na nila mga lods. Ayun, nasa gitna. Pata, pataas na sila mga lodi. Nakikita nyo sila mga lods. Yun. Teka lang at i-close up natin mga lodi. Ayan. So, sinasalubong na nila. Tumataas na sila mga lods. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo. I- i-zoom natin kung kaya mga lods at mainit eh. Ano, hindi pati ako, hindi ko na gaano sila nakikita. Ayun. Ayan. Nakikita nyo ba mga lods? Ayan. Yun. Tama lang yung pwesto natin pala mga lods. Yun. Naamoy na nila mga lodi. Doon tayo at tumataas na sila. Ayun, kumakain na sila mga lods. Ayun oh.
Yan. Oh. Kikita nyo mga lods. Doon tayo kanina nag-itya mga lodi. Uh, bale sinasalubong na nila. Tamang tama lang, five days. Yan mga lods. Sa mga kapwa kong baguhan na magpapakain ng isda yan. Bale five days pa lang sila mga lods, kakain na. Kasi ang nag-iibang nagpipispan mga lods, kanyang-kanyang diskarte. Meron po tayong sinasabing may kasabihan na yung iba five days, yung iba seven days, yung iba ten days, kaya nasa atin din. Pero sa tagal namin nagpipispan mga lodi, kasi almost eight years na rin siguro mga lods. Yan. Kaya five days pa lang. Yun lang po ang senyales pag nag-ano tayo mga lodi. First feeding ng ating fingerlings mga lods. Paamuyan lang natin sila at saka bago natin bigyan ng first feeding yan mga lods, para hindi sira, hindi masasayang yung powder na ipapakain natin sa kanila. At medyo mahal pa naman ang powder mga lods. Kaya dapat ang hudyat mga lods bago mo ano, hindi kasi, minsan kasi hindi kami nagbabase din sa araw mga lods. Pero ang estimated talaga ng first feeding nito mga lods, one week or ah, five days or one week. Pero nagbabase rin tayo sa ano, yung paglilitaw nila mga lods. Kasi mapapansin nyo yan mga lodi, pag lumitaw, yan na, hudyat na po yan na pwede na silang kumain ng powder yan oh. Lumalapit na sila dito sa tubigan mga lods yun, kumakain na yan mga yan oh. Ay, tsampa natin mga lods. Yan. Medyo lumapit na amoy nila kaagad mga lods. Kala ko hindi sila sasalubong. Ganyan lang po mga lods yung first feeding. Kahit hindi tayo magbase, pwede rin po magbase sa araw, pwede rin po tayo magbase sa paglilitaw nila mga lods. Kasi ang isda mga lodi, minsan kasi lumilitaw ng one week din yan mga lods. Pero ito, uh, itong araw na to, five days sila nga ngayon mga lods, dahil twenty-five nating twenty-five nating pinakawalan dito, kaya five days pa lang sila. Pero kasi kanina maga mga lods, nadaanan ko to mga lodi, mayroong pa isa-isa nang lumilitaw, kaya alam kong pwede na silang pakainin mga lods. Tamang-tama five days. Yan ang regular naman na araw nila o di kaya estimated lang mga lodi. Ay nako, na ano yung tubigan natin mga lods. Yan, medyo nanghina mga lodi. Yan, nandiyan na sila. Ewan ko, lumapit kayo dito sa camera mga ano ko, idol ko.
Yan. Five days. So, ayan oh. Kung ewan ko lang kung nakikita sa camera mga lods, at cellphone lang tong gamit natin. Wala tayong pambili ng four K na camera. Kaya test-test muna tayo sa ating gamit ngayon. Ayan oh. Kitang kita na mga lods. Ewan ko lang kung nakikita dito sa camera mga lodi, pero hindi ko nakikita dito sa aking cam- sa cellphone eh. Yung mga ano lang. Ayan. Ganyan lang mga lods. Andun yung grupo mga lods. Nasa ta gitna. Ayan. Mas marami kasing pinakain natin doon kanina. Ayun oh. Ayun. Andun sila mga lods. Dito tayo sa banda rito. Ayan. Bale, pinapatubigan natin mga lods. Dagdagan lang natin ang tubig ng konti kasi para ma-refresh yung tubig natin mga lods. Tubig ulan kasi itong iba na dito mga lods. Maganda sana kung medyo malalaki na sila kahit tubig ulan sana, okay lang. Ayan oh. Yan, nakikita na mga lodi sila, lumilitaw na. Dagdagan pa natin. Madali sila pala lalapit. Kala ko hindi sila lalapit mga lodi. Yan na sila ah. Yan. Five days. August thirty. August twenty-five natin sila pinakawalan mga lods. Yan. Yan, yan po yung sinasabi nilang first feeding mga lodi. Kung may lumitaw na po sila sa kanilang ano, lungga. Kasi pag pinakawalan to mga lods, hindi po basta-basta lilitaw tong mga to. Sabagay, meron ding fingerlings po kasi na nakadepende po siguro sa klima kung nagkataon na parehas kayo sa klima ng inyong lugar mga lods. Kahit pinakawalan mo pa lang yan, isang araw mga lodi, lilitaw lilitaw yung mga yan mga lods. Kumbaga parehas kayo ng klima pag ganun mga lodi. Hindi kaya hindi gaano pong malumot. Yan. Pag hindi, yan po, papansinin nyo po yan mga lodi, pag hindi po gaanong malumot ang iyong fish pond. One day, two days mga lods, lilitaw po yan mga lodi. Pag malumot po kasi mga lods sa ilalim ng lupa, dan sila kakain mga lodi. Hindi po sila basta-basta lilitaw. Yan, lumitaw na talaga sila. Oh. Five days. Pinamuyan natin sila kanina mga lods. Yan.
Nandito na sila mga lodi, yan. Hindi ko nakikita dito sa cellphone, ewan ko lang kung sa record na ito mamaya mga lods, titignan natin. Nandun yung iba mga lods, yan. Ganun lang mga lods, at sana'y nakatulong itong itong video natin na to at sa mga kapwa nating nagpipispan dyan. Shout out po sa ating lahat. At naway pagpalain tayo lagi sa pagpipispan. Yan, lumalapit na sila mga lods. Ito, malapit na sila sa akin. Madali sila palang palapitin mga lodi, oh. Five days, yan, ang gaganda, oh. Ang sigla nila mga lods, yan na sila. Yan, ewan ko kung nakikita nyo, nandito na sa tabi ko mga lodi. Yan, kumakain na sila mga lods. Gandang tignan, yung iba nandun sa gitna. Yan. At sana ay nakatulong sa ating mga manonood na baguhan sa pagpipispan mga lods. At pakiusap sa inyo mga lodi na nanonood, pakishare po sa ating mga group at saka sa mga kaibigan para makapulot din ng idea yung ibang nagsisimulang nagpipispan dyan mga lods. At malaking tulong sa kanila to, video to, para may idea po sila kung paano po magpakain sa first feeding mga lods. Yan. Meron naman po tayong tutorial dyan about, about ano, kung paano nating sinimulan to na binuksan tong pispan na to. Dahil ito po, bakanting pispan po to, matagal pong nabakante. Kaya may, panoorin nyo po rin dyan paano natin ginawa to. Kung paano natin sinimulan bago natin nilagyan ng fingerlings mga lods. Para hindi tayo po mangangapa pag nagsimula tayong magpakawala ng fingerlings at bago tayo mag-order ng fingerlings. Yan mga lods, lapit na sila. Bali ito lang natira mga lods, pero wala na. Papaamoyan lang sana natin sila ngayon mga lodi, kaso kinakain na nila mga lods. Kaya yung isang cup noodles mga lods, ibibigay na natin lahat sa kanila at talagang kumakain na talaga sila mga lodi. Yan. Huwag po tayong itya ng itya ng powder mga lods para hindi sayang yung pinapakain natin, kasi minsan mga lods hindi nila kakainin yan. Bali ang kakain lang po yan mga kuhol o di kaya yung mga ano, mga bullfrog yan. Kaya ang mahal pa naman garot tong ano powder natin mga lods. Yan, lumalapit na sila mga lodi. Yan. Bali naubos na nila yung isang cup noodles mga lods.
Imbis na magpapaamoy lang tayo sana mga lodi, hindi na. Yan o, lalaki na nila mga lods, oh. Five days pa lang sila mga lodi. At salamat ma'am sir sa inyong fingerlings at masisigla sila. Hindi sila mahina. At konti lang po yung namatay sa ating fingerlings. At talagang ganun mga lodi. Sa mga baguhan mga lods, baka magtaka kayo kung bakit may namamatay at saka may namatay na dineliver sa inyong lugar mga lods. Ay konting tip lang sa inyo mga lodi, sa mga baguhan. Normal lang po na merong mamamatay po dyan. At normal lang din po na may namamatay na sa pispan natin mga lods kung kadi-deliver lang. At sa, sa supot, nakasupot po yan kasi mga lodi. Makikita nyo kung paano natin nasabing may namamatay, nandun po sa video yan. Pero may paisa-isa, konti lang po ang namamatay. May namamatay po talaga sa deliver, may namamatay po pag ilalagay na natin dito sila sa pispan. Talagang normal na po yan. Hindi po natin maiwasan yan at hindi po natin kagustuhan yan, lalong-lalo na ang mga seller natin na nagde-deliver sa ating fingerlings. Normal na normal po yan. Kasi kaya po isa, nagbibigay po sila ng giveaway bawat isang supot niyan, nagbibigay po sila ng giveaway yan na fifty pieces. Bali, kaya po sila nagbibigay, yun po ang purpose niyan. Para sa mga namatay, yun po yun, yung kapalit na fingerlings, yung mga namatay na before i-deliver and before pakawalan dito sa pispan. Kaya meron po tayong giveaway na sa five hundred po, fifty pieces. Kaya malaking tulong na rin po yun para sa ganun may kapalit po yung namamatay. Yan. Maraming maraming salamat sa kay ma'am. Di ko na kasi na pangala, di ko nakuha yung pangalan mga lods at nagmamadali sila noon. At isa po siyang vlogger at taga San Mateo po siya. Kung magtanong po kayo sa aking Facebook page na lang mga lods at comment na lang po kayo dito sa video na to. Uh, kung malapit lang po kayo dito sa Isabela at ipasa ko po sa inyo yung Facebook account niya mga lods. Isa po siyang vlogger eh. Hindi ko Hindi ko siya ganong nakausap dahil nagmamadali po siya nung dineliver to. Yan. Maganda po siya, maganda yung mga fingerlings nila mga lods. Legit na legit po sila na seller ng fingerlings mga lods. Yan. Kasi meron po talaga, to be honest mga lodi, meron po talaga nagbebenta ng fingerlings na mga three, three fingers pa lang siya, three fingers or four fingers mga lods. Mag-ano na po sila, manganganak na, mangingitlog. Yun po ang pangit na fingerlings. Ewan lang po natin ito dahil first time natin kumuha kay ma'am. Pero tingin ko mga lods, legit yung binigay sa atin mga lodi dahil makikita naman sa itsura ng ating fingerlings mga lods. Yan. Yan, kikita nyo ba sila mga lodi? Yan na sila mga lods, oh. Lapit na. Kinulang sa kanila mga lods yung <laughs> isang cup. Yan. Pag maganda improvement nitong fingerlings na to mga lods, bali doon tayo ulit kukuha kay ma'am. Update ko kayo mga lods pag malaki na po sila mga lodi, para mabigyan po tayo ng idea kung legit nga po tong fingerlings na to mga lods. Yan. Pero tingin ko kay ma'am at saka sir, mabait po sila mga lods at isa rin po silang legit na seller talaga ng fingerlings dito sa aming lugar, dito sa Isabela mga lods. Dahil bago ako nag-order sa kanila mga lods, binusisi ko muna mga delivery nila mga lods. May nakita po pa akong deliver nila dito sa parting Cagayan mga lods. Pero dito sa parting Solana mga lods, meron hatchery po dyan na bentahan din ng fingerlings. Kaya nagtataka ako kung bakit madadaanan po nila yon bago sila makakapunta dito sa aming lugar, dito sa Isabela. Madadaanan po nila yung bentahan din doon ng fingerlings. Pero hindi po sila doon kukuha. Yun ang pinagtatakaan ko. Pero dadaanan nila papuntang San Mateo mga lodi. Pupunta kay ma'am at saka sir. Yung pinagkuha na natin ng fingerlings, doon pa sila kukuha. Pero may madadaanan po sila dito sa parting Solana mga lodi.
Yung bibiling taga Cagayan. Kaya tingin ko legit na legit talaga ang kanilang fingerlings mga lods dahil dinadayo nila itong fingerlings nila mga lodi. Cagayan pa at saka Ilocos, Vigan, yan. Mara-, malayo mga deliver nila mga lods. At saka isa pa mga lodi, talagang okay na okay silang kausap mga lods. Uh, smooth na smooth na kausap. Pre-deliver sila mga lodi. Yan. Saka okay itong fingerlings nila mga lods. Okay, hanggang dito na lang mga lods at yan. Update ko na lang kayo sa magdaang araw nila mga lodi kung okay na sila mga lods. Maraming maraming salamat at huwag niyong kalimutang mag, ah, yan na yung fingerlings, ay yung kingfisher mga lods, nandyan oh. Ayun oh. Nako, delikado tayo niyan. Yung ping, kaya tinawag na kingfisher yung mga lods yan. Nakikita niya kasi yung fingerlings na yan, kaya kingfisher tawag dyan. Yan ang kumakain sa ating mga fingerlings mga lods. Kaya hindi po tayo magtaka kung bakit kukunti ang ating anihin yan. Isa po yun na peste sa ating pispan, yung fingerlings na ay kingfisher na yun, yung ibon po na yun. Sa nakakaalam po yan, marami po yan nakakaalam kung nagpipispan ka talaga mga lods. Tapos yan po umatake ng tanghali. Tapos iba lang po yung umatake ng gabi, yung malaki naman, yung tiggaak sa Ilocano, yung mga lodi. Yun po, yung mga ano, han, mga peste sa ating pispan. Kaya minsan pinapasyalan natin din ng pispan natin paggabi. Kaya yung mga hatchery po sa pinagkukuhanan ng ano, meron po yung mga net. Kaya hindi basta-basta napapak, hindi, kahit hindi nila titignan yung mga yung mga lods, hindi napapasok ng ibon. Ayun oh, oh. Yan, tumawag pa siya ng kasama niya. Ayan oh, tatlo na sila mga lods. Ay sus. Ay, nako. Kaya pag tanghali mga lods, dapat nagbubuga tayo dito ng ano, improvised na paputok para matakot yung mga ibon na yan. Tanghali hanggang hapon yan mga yan, yan na umatake. Tapos paggabi, iba yung ibon naman na umatake, yung malaki po yung tuka. Tigaak sa Ilocano po yun eh. Ang tawag sa amin, hindi ko alam kung anong pangalan nun. Yan, doon na sila mga lods. Bale, share nyo po tong video na to sa ating kapwa nagpipispan para ma-idea po rin yung mga ibang Nagsisimulang magpispan mga lods para hindi sila mga pa, para kahit papaano makatulong tayo sa kanila mga lods itong video na to. At kung bago ka lang naman mga lodi, ah, pahingi naman ng konting tulong mo dyan, pa-subscribe at i-click mo yung click notification bell dyan, yung bell button, para ma-update ko po kayo sa susunod na video na to. Yan. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyo.